So ngayon mga kamindtrix,
Ituturo ko sa inyo kung paano patagalin malobat yung battery ng phone natin in just 3 days. So kahit na mabilis yan malobat, kaya-kaya natin yan patagalin sa pamamagitan lamang sa paggalaw ng mga settings dito sa built-in natin sa cellphone. So make sure lang na panoorin yung video hanggang matapos para malaman nyo kung ano yung mga settings na yon at kung paano gamitin at i-activate. So kung maalala nyo dati nag-vlog ako nito at talagang effective at inabot siya ng 2.3 million views. So ngayon gagamitin pa rin natin yun na trick at dadagdagan pa natin ng ibang settings na gagalawin para mas tumagal malobat yung battery ng phone natin. Kasi nga kalimitan talaga na problema ng mga may cellphone is mabilis malobat. Kahit na sabihin na natin na meron yung 6,000 mAh, 7,000 mAh, o lalong-lalo na yung may mga 5,000 mAh lang. So una natin gagawin is kailangan muna natin i-activate yung developer option sa ating cellphone in case man na hindi pa na-activate. Ngayon para ma-check mo kung activated na yung developer option mo, ang gagawin mo lang is pumunta ka lang sa may settings. Click mo lang tong settings dito, then sa taas may makikita ka dyang search bar or search button. So gagawin mo lang, i-click mo lang tong search bar sa may taas, click mo lang to, then i-type mo lang dito yung developer option. Type lang natin developer options or developer lang. Once na tinype mo at walang lumabas na result, ibig sabihin lang hindi pa activated yan. Ngayon kung activated na, i-click mo lang yung developer options. Ngayon dumako muna tayo dun sa hindi pa activated. So halimbawa tinype mo yung developer at walang lumabas na developer options or developer mode, ang gagawin mo para ma-activate is i-search mo lang dito yung build number or build lang. Ilagay natin yung build. So once na sinearch mo yung build at may lumabas na build number, i-click mo lang yan. Pero take note ha, sa ibang devices, hindi build number yung nakalagay or build version. Sa iba nakalagay is software version. So once na i-type mo yung software dyan, type natin. So i-type nyo lang yung software. Pag type nyo yung software, automatic lalabas dyan yung software version kung yun yung nakalagay sa inyo. Pero kung hindi software version, automatic build number yan or build version. Pero pag hindi nyo mahanap, ang gagawin nyo lang is i-search nyo lang dito yung version lang. Pero sigurado ako nalalabas yan, basta unahin nyo i-type yung build number or build. Pag wala yung build, i-type nyo lang yung software version or software. So sa akin, build number, i-click ko lang tong build number dito. Then pag naklik mo yung build number, automatic dito ka mapupunta. Scroll up mo lang, hanapin mo lang dyan yung build number na word. So eto yun, build number. Ngayon para ma-activate yung ating developer option sa ating device, itap mo lang siya ng 7 times or 7 beses. So tap natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Automatic lalabas yan at ilagay mo lang yung lock screen password kung meron man yung phone mo. So ilalagay ko lang yung sa akin. So once na malagay mo na yung lock screen password ng device mo kung meron man, i-click mo lang to. At automatic lalabas dyan, you are now a developer. Nangangahulugan lang na activated na yung developer option or developer mode sa inyong device. Ngayon para makapunta doon, pumunta ulit tayo sa may settings. So click mo ulit tong settings sa phone mo. Then pumunta ka ulit sa may search bar or search button sa taas, click mo lang.
Then saka mo i-type ulit yung developer or developer option. So kahit developer lang, lalabas din yan basta meron. So katulad dito, tinype ko developer, lumabas yung developer option. Ang gagawin nyo lang is i-click nyo lang tong developer options. Ngayon para tumagal malobat at maging makunat yung battery ng phone nyo at tumagal siya ng 3 days or more than 3 days, ang gagawin nyo lang is hanapin nyo lang dito yung BPL or yung background process limit. So ang gagawin natin is scroll up lang natin siya. Scroll up. Hanapin nyo lang dito yung background process limit. So ito na yung BPL or yung background process limit. So ang gagawin nyo lang is i-click nyo lang yan. Click natin. Kung mapapansin nyo, nakaset siya or naka-default siya sa standard limit. Ngayon para tumagal malobat yung battery ng phone natin at talagang maging legit at effective na tatagal talaga siya at pera biro ay tumatagal talaga yung battery nito once na pinili nyo dito yung no background processes. So ito yon, no background processes. So ano nga ba yung mangyayari pag pinili natin yung no background processes? So yung mangyayari once na naka-turn on or pinili mo yung no background processes is once na nag-screen off ka, automatic yung mga running up sa background is talagang hindi gagana. At makakatulong yon para tumagal malobat yung battery natin. Ibig sabihin lang, pag ginagamit mo lang yung phone mo at naka-screen on, saka lang gagana yung mga application at magra-run sila. Pero pag in-screen off mo yung phone mo, automatic mag-stop. So ganun kabangis at kalapit itong background process limit pag pinili mo yung no background processes. So kahit dati pa, nung nakarang taon pa is ginagamit ito, hanggang ngayon is legit pa rin siya na gumagana. So gagawin natin, piliin lang natin itong no background processes. Piliin natin yan. Then dapat hindi nyo kakalimutan na i-turn on din yung settings dito na don't keep activities. So dapat naka-turn on din yan. Kasi nga pag naka-turn on yan, automatic yung mga application is talaga mag-off pag hindi nyo ginagamit. At makakatulong para mas tumagal pa malobat yung battery ng phone natin. At magagamit natin siya ng mahabang oras. So dapat naka-turn on to. Turn on natin. So ngayon, pag naka-turn on na yung don't keep activities at background process limit, nakalagay na sa no background processes, may isa pa tayong settings na dapat galawin. So ano nga ba yun? So pumunta tayo sa may settings. So halimbawa dito ka na sa settings, sunod natin gagawin para mas tumagal pa malobat yung battery ng cellphone mo, hanapin mo lang dito sa pinakababa yung Google. So once na makita mo yung Google, so eto yun, i-click mo lang. Then pag click mo yung Google, mag-loading yan. At i-click mo lang dito yung tatlong dot sa may bandang taas sa kanan, click mo lang yan. Then makikita mo dyan yung usage and diagnostics. So ang gagawin mo lang, i-click mo lang tong usage and diagnostics. Then dapat i-turn off mo to. So i-turn off mo lang yan. Pag tinurn off mo yan, makakatulong pa yan para mas tumagal malobat yung battery ng phone mo. So ngayon, i-challenge ko kayo mga kamindtech, subukan nyo yung sinabi ko kanina sa My Developer Options at i-off nyo dito yung usage and diagnostics. Subukan nyo gawin to at i-observe nyo, i-compare nyo kung talaga may improvement ka ba, kung Tagal nga ba malobat yung phone nyo? Kung meron man, mag-comment kayo sa baba ng video na to. At once hindi gumana sa inyo, i-comment nyo pa rin sa baba para ma-check once na naka-on yung developer option nyo is hindi mag-open yung ibang application, katulad ng GCash. Pag click ko yung GCash dito, hindi siya mag-open kasi nga naka-on yung developer option. Walang problema nyo lang is i-off nyo lang muna yung developer option. Katulad nito, hindi mo talaga magagamit yung GCash kasi nga naka-on yung developer option. Para magamit mo yung GCash or other apps na hindi nag-open pag naka-on yung developer option, ang gagawin mo lang is i-turn off mo lang yung developer option dun sa settings. Type mo lang dito yung developer. Once na type mo yung developer at lumabas yung developer options, click mo lang, then i-turn off mo lang dito. So once i-turn off mo, automatic gagana na yung GCash app mo or iba pang application. So sa mga natulungan ng video na to, paki-like at paki-share naman ng video natin sa mga kamag-anak nyo, tropa, kaibigan at kahit ano mo pa yan. I-share mo din sa kanila para malaman din nila kung paano patagalin malobat yung battery ng cellphone nila.
Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong tutorial.